Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga televiewers, lahat po ng mga nakatutok sa atin sa Cignal T V, sa YouTube, and of course ating Facebook Live. Medyo hindi magandang, ah, balita sa ating mga kababayan dyan sa may Visayas at medyo Mindanao area, lalong-lalo na sa Visayas dahil binabagyo po tayo ngayong araw na ito. Pero of course, kapit lang, kaya natin yan. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao, kasama natin walang iba, Attorney Peegee Galang. Good evening, Attorney!
Good evening. Ako'y an ah, sa mga taga Visayas ay, ah, ah, nagulat ako dun sa nangyari actually ng ang taas talaga ng tubig.
Oo, ang taas ng tubig eh, di ba?
Kasi namo-monitor naman natin yung palapit ng ni Tino pero parang biglaan na lang paggising, eh, gano'n pala siya kalakas, ha, hindi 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 rin natin inaasahan yun.
Mhm. Mm.
So, sa mga nakikinig po sa amin sa mga lugar na naapektuhan ay iniisip po namin kayo at sana kayo'y ligtas.
True, true. Oo, at saka alam natin ngayong mga panahong 'to, mada- malamang wala silang kuryente, ah, kailangan nila ng tulong, kailangan ng tubig, yung iba siguro kailangan din ng mga, ah, mga boats, no?
Mm. Mm.
Para sagipin yung ating mga kaba-, lalo nang dumidilim, mas delikado.
Oo.
So, talagang kailangan ng tulong.
Ang naisip ko nga na ang nakita ko nga lang ng mga imahe, eh, yung sa Cebu at naisip ko ang una kong naisip, eh, eh, 'di ba kakalindol lang dun sa area na yun tapos meron pa silang gan'to.
Oo, dun sa area, tapos
So, talagang kung ako'y Cebuano ay nakakapagod ang mga nangyayaring ito, 'di ba?
Mm, pero of course, ang sinasabi natin, handa lang, kaya natin 'to. Ah, hindi rin pwede natin laging sabihin na, na ano, tulong-tulong. Kailangan paghandaan natin. Hindi talaga maiwasan eh. Sinabi naman na may bagyo, so yung iba talaga nakapaghanda.
Oo.
Pero hindi rin natin maiwasan na nature yan eh. Biglang tumaas ang tubig.
Mm.
Diyan tayo nagagalit eh, kaya ang daming multo eh.
Oo nga, ito ito na naman ang kanina ba nung tinanong ko nga sa'yo kanina, um, ah, kasama ba ang Cebu sa mga areas?
Oo. Eto na naman. <laughs> Ah, well, hindi natin siguro mapo-prove yan ngayon.
Oo nga, kasi ngayon I'm sure kasi ang nasa na ang naha-highlight lang sa media ngayon is yung Bulacan, yung mga Mindoro, 'di ba?
Oo, yes, oo.
Pero hindi ibig sabihin na wala rin sa ibang lugar, 'di ba?
Lugar, oo.
So, although minsan talaga, eh, um, kung malakas ang bagyo, malakas ang bagyo.
Totoo yan.
Malakas ang bagyo.
Kasi ngayon, ang ibinuhos kaagad dyan sa area ng Visayas, imagine over a month's worth of rain in twenty-four hours.
Hmm. Ma ay hin hindi ko mahalos ang dami nun, ang da ang naalala ko diyan Ondoy.
Ay, ang dami. Ang dami, ang dami. Ah, ik-, ako Yolanda.
Kasi parang yun yung tinahak niya na landas, eh.
Oo.
Yung areas na 'yan, eh, oo.
Oo, yung yu that area, oo.
Yung tinahak niya ha, pero hindi ata gano'n kalakas.
Oo.
We're still, ah, praying for all of our kababayans every part ng bansa ay, ah, sana po ay, ah, kayo ay nasa mabuting kalagayan na 'no at, ah, yung ating L G Us diyan medyo kailangan mag-double time pati national government to help them out.
Mm.
Dahil sa ganitong mga pagkakataon kailangan ho talaga bayanihan, tulong-tulong.
Totoo yan. Alam mo ba nung nangyari yung lindol sa Cebu, kami ni Attorney Gabby kasi sumama ako dun na yung sa meron silang blood drive sa Philippine Red Cross.
Mm. Ah.
Dito sa sa U P ginawa.
Oo.
So, naka I think four hundred eighty plus bags in the span of two days.
Mm, mm.
Ah, tulong yun, oo, oo, tulong.
Tulong 'yon sa mga taong nangangailangan ng dugo.
Hindi kasi ang nangyayari 'pag ganyan palaga 'pag ganyan ay, um, lahat ng supply ng Red Cross sa dugo, papadala nila dun.
Mhm.
So, we have to replenish yung so yung stock dito sa Maynila.
Mhm, mhm.
So, parang, ah, ngayon I suppose mangyayari naman 'to. Nakakapagod din naman na, ah, 'di ba, na gagawin ulit natin 'to pero kailangan, eh. Kailangan natin na tulungan ang ating mga mga na naapektuhan ng mga mamamayan.
Mhm. Alam mo yung nakita ko nga sa balita, attorney, um, hindi mga ordinaryong tao yung tinamaan ngayon, ah.
Mm.
Ang lalaki ng bahay, ah, pero nakikita ko bubong.
Oo, ano nga bang anong village nga ba hindi tsaka
<laughs> Basta ang dami ko nakita ko puro bubong sabi ko, "Oh my!"
Hindi, tsaka yung city center parang yung kanilang highway mukhang river.
Talagang Yes, at saka yung iba tinatangay na talaga pati kotse. Yan ang mga pinakamasasakit sa atin dahil yung iba hindi pa bayad, eh. 'Di ba?
<laughs> Totoo, hindi hindi ako natatawa pero parang, um, buti na I just hope I I just hope that the the owners of those vehicles are safe.
Totoo. Alam mo yung parang ang sakit nun, hindi pa bayad, eh.
Oo, kasi parang you can pwede niyong ma pwedeng mawala ang kotse pero as long as buhay kayo, ah, okey na muna 'yan, okey na muna 'yan.
Yan, oh, yun na muna. Okey yan, oo. Meantime, ah, life goes on.
Hmm.
Ang tanong natin dahil yan na po ang pinag-uusapan natin ngayon dahil sa bagyo, lindol, ito'y mga mga nature, eh.
Hmm. May parating na naman, ah. Pero may parating na naman.
Pero sorry, ah, ayokong sabihin yung acts of God, eh, kasi hindi niya hindi niya acts yun, eh.
Ah.
<chuckles> Sorry, ah, but I think those are all force majeure.
<chuckles> Oo, ang uh, force majeure at a e force, the way you spell it, and then majeure, M A J E U R E.
Oo, oo. Yes. A J U Ah, J E U.
Oo, J E U, jure, oo, force majeure.
Ah, okey, jure. Ah, force majeure.
Actually, ang force majeure is actually a legal concept also, ha.
Hmm.
Force majeure is, um, those unexpected, unforeseen events that cannot be controlled, which usually is a ground for releasing someone from an obligation.
That's correct. Oh, 'yan ang magandang pag-usapan natin ngayon.
Mm. Mm.
Ah, kasi hindi ho gawa ng Diyos, ayoko ng acts of God, 'di naman gawa ng Diyos 'yan.
Hmm, oo nga.
Okey, so ang ano lang is force majeure. Yung force majeure puwedeng calamity, puwedeng, ah, ano-ano yung mga ibig sabihin ng force majeure?
Ah, ang
Lindol?
Yes, calamities yan, natural calamities.
Lindol, um, baha typhoon, ipo-ipo, oh, ano pa?
Baha. Typhoon, yes. Yes, tho those are force majeure. So 'pag nangyari yan, for example, ikaw yung may obligasyon na gumawa ng isang bagay at, ah, inaasahan yun ng isang tao or magbigay ng isang bagay, inaasahan yun ng isang tao, di-deliver mo na. Pero ang nangyari lumindol, ang iyong warehouse ay nas na na ni nilamon, oo, nilamon ng lupa.
Natumba, oo, nawala, oo.
That's actually force majeure. It releases you from the obligation of delivery.
Okey, okey.
Oh, 'di ba?
Question, question.
Mm.
Katulad ng mga ari-arian ng mga kababayan natin diyan sa may Visayas 'no, dahil nga yung iba nga tinangay yung kotse at alam natin yung iba hindi naman lahat fully paid.
Hmm. Hmm. Ay, insurance yan, although
'Di ba? Insurance. Papano, tanong lang ha, papano kung naka-insure ng meron eto kasi ha, laging may distinction 'yan ha.
Magandang tanong 'yan. Ah, magandang tanong 'yan.
Kasi yung minsan tatanungin ka pa ng insurance, meron ho bang force majeure na kasama?
Oo, kasi sa Yes, yes.
Kasi iba ang bayad.
Ah, maganda 'yan, totoo 'yan.
Oh.
Sa mga insurance of non-life, non-life, ha, meaning, um, mga in-insure mo ang bahay mo, in-insure mo ang kotse mo, kung ano man, ah.
Hmm, hmm. Hmm.
Um, usually force majeure is not, ah, exempts the insurer kung hindi kasama yun sa mga events na mangyayari, hindi obligado ang insurer to compensate you for the loss of your oo, kasi extra bayad.
Ah! Sakit, ah. So 'pag nagbayad ka kasali?
Oo, extra bayad. Mas mahal ang premium kung kasama ang force majeure or acts of God. Ayaw mo ng acts of God, pero yun ang minsan tawag nila.
Ayoko ng acts of God. Mhm.
Ang nangyari is, ah, naging na-highlight yan nung Ondoy. Masasabi ko yan, ah.
Naku, nadali rin yung isang sasakyan ko.
Oo, 'di ba? Oh, nung Ondoy, noong ang daming na na kasi sa Maynila nangyari yun, 'di ba?
Oo.
So, ah, na usually sa mga Maynila yung medyo masipag magpa-insure, 'di ba?
Oo.
So, um, noong nag-Ondoy, ay na-realize nung mga na kumuha ng mga non-life insurance na hindi pala sasagutin ng mga insurance companies yung mga na
So pagka gano'n, pati bangko, yung utang mo dun hindi ma-o-offset yun, hindi hindi niya mawa-waive yun?
Hindi ma-o-offset, oo. Kasi kontrata mo yun sa insurance, eh, 'di ba?
Ah, yun ang sakit, ouch.
Alam mo ang nangyari sa ang naging ang naging ano ngayon, ang naging resulta ng Ondoy na nang na-realize ng mga tao 'yan, sinasama na nila kahit magbayad sila ng a little bit more, additional more.
Mm. Additional. Ngayon, 'pag nagbayad ka ng additional, pagka ba ikaw nagpa-insure ka, automatic ba yun na, um, may assessment pa ba 'yan or 'di ba? "Ay hindi kalahati lang, ay hindi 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 naman masyado nabaha, eh, gulong lang, eh." Alam mo yung gano'n?
Pa- Paano yun?
Meron siyang siyempre assessment kung magkano yu kung ano yung total kung ano yung damage that you sustained, 'di ba?
Ah, okey. Kasi minsan alam mo tat sorry ha, 'di ko alam ko negosyo rin, pero minsan makatao rin dapat.
<laughs> Hmm.
<laughs> 'Di ba? Oh, eto na, ang dami na nagre-react sa atin dito sa ating Facebook ha.
Hmm.
Of course, I'd like to say hi. Oh, tingnan mo nga naman si Lisa Apaya naka-monitor at shout out daw sa mga taga-Canada.
Wow, hello!
Wow!
A, 'di ba yun nakala A, A?
Hello kay Elmer Joseph Sol Cruz, good evening po sa inyo.
Eh.
And of course, kay, ah, kay Edna, magandang gabi sa iyo, Yaya Eds. At si Joy D, magandang gabi po, Mare, sabi niya. Ayan. And, ah, mamaya babatiin pa natin yung iba pa nating mga nakakasama ngayong gabi. Eto muna, ang numbers.
Oh. Ah, sa 'pag sa mga aside from our Facebook Live, pwede kayong mag-comment, pwede rin kayong mag-text sa'min sa Globe, it's zero nine five four, three one zero, zero three three one at sa Smart, it's zero nine six four, seven seven zero, eight eight zero seven.
There you have it.
Mhm.
Okay, punta na tayo sa ating first question.
Hmm.
Okay, ang tanong ni Maria, siya ay thirty-four years old ng Caloocan City. May kapitbahay po kami na mahilig manlait at magparinig ng mga matsasakit na salita sa amin.
<laughs>
Lalo na sa tatay ko. Galit ha?
Ay.
Ibang klase to ha. Hindi siya nagsasabi ng pangalan pero halatang kami ang tinutukoy. Ay, may bubwit.
Oo nga. May nakakarinig ba dito?
<laughs> May, <laughs> oh, ay, tinatawag pa niya si Papa ng, ano yun?
<laughs> Monggi.
What is monggi?
Ay, di ko alam. Mongolo.
Ah, mongoloid o butete.
Butete.
O so pagka, medyo malaki siguro tatay mo kaya tinatawag. Di ba parang malaki?
Oo, butete.
Di ba? Mal, di ba? Okay, sige. Ilang beses na namin siyang pinapabarangay pero tuloy-tuloy pa rin siya sa pambubuli. Pwede po ba siyang kasuhan kahit wala siyang binabanggit na pangalan?
Pwede naman. Pwede yang unjust vexation kasi nang-aasar, 'di ba?
Hmm. Mga nang-iinis.
Oo, there's such a thing, unjust vexation sa Revised Penal Code.
Oh.
Ngayon kung may nakakarinig na kanyang sinasabi against yung yung sa tatay mo at sa inyo, ah, meaning merong audience, pwede yang slander, 'di ba, kung may nakakarinig.
So, kailangan pa bang magbaranggayan yan o pwede nang diretso na yan?
Pwede na yan diretso kung paulit-ulit naman, 'di ba, at meron ng at ang slander at unjust vexation are criminal acts, so pwedeng diretso na yan.
Ah, diretso na yan. O, eh, bakit naman kaya niya tinatawag na ganyan?
Palagay niya.
Wag naman ho kasi kayo nambubuli.
Oo nga.
Wag bully!
Although sa atin kasi ang bullying is more for school environment, wala
Ay, hindi. Matanda, binubuli.
Kaya nga itong bully is just a general, pero yung meron tayong Anti-Bullying Act, pero more of in the school school environment.
Ah, the school. Pero yung, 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 ay, yung, oo nga, no? Pagka kunwari nasa workplace ka, may iba naman kasing batas yun eh.
Iba naman kasi yun, 'di ba? Ibang ibang batas yun.
Oo.
So
Eto, kapitbahay, ba't ayaw niyo mak-, ba't nangingialam siya?
Naalala ko yung hul yung isang mga ibang ep episodes natin ano, meron rin ganitong problema yung magkapitbahay sila, magkatapat.
<laughs> Oo, 'di ba? Anong meron? Bakit sila ganyan at bakit, I don't know, siguro walang magawa?
Hmm, hmm. Meron niyang pinang may pinanghuhugutan 'yan.
Pinaghuhugutan? Ano yun, yung parang ano siya, yung, "Anong meron diyan sa kapitbahay? Bago ba ang T V niya? Aba, bago ang T V. Teka muna, dapat ako may bago rin akong T V."
Ay, meron ba? <laughs> Ayan ka na naman, gumawa ka na naman ng script.
Ayan, eh, alam mo naman ako ha, o train tayo ni Direk.
Ayan, oh, tama may may kwe may kuwento na tayo dito, oo.
<laughs> Mahilig gumawa si Direk.
Ah.
Eh, si Direk, yun ang talagang ano, eh, 'di ba, alam mo na.
<laughs>
Okey, sige, eto na. Si, ah, Rodel, siya naman ay forty-one years old from Antipolo City. Humihingi lang po ako ng advice, attorney. Yung lupa po kasi nakatabi namin, nasakop namin ng hindi sinasadya. Mga two meters lang base sa survey ko. Willing naman po akong bayaran yon. Pero yung may-ari po ng lupa, may sarili rin daw siyang survey at sinasabi niyang six meters ang nasakop namin. Ang gusto niya po ay bayaran namin yon ng fifty thousand per square. Kahit ang zonal value lang ay twenty-one thousand at ang market value ay thirty-five thousand lang. Nagpadala pa siya ng demand letter na gusto niya na bayaran ko pati daw fifty thousand para sa abala at abogado niya. Ano po ang pwede kong gawin kung sobra naman po yung hinihingi at wala naman po kaming ganong kalaking halaga? Ayan.
Ah, okey. Medyo complex ang kanyang problema.
Mm-hmm.
Unang-una sa tingin mo, okey, encroach
Sino ba nagsasabi kung tama ang bilang?
Exactly, oo nga nga kasi sabi mo two meters, yung isa naman sabi six meters.
Oh. Six. Mm.
So, definitely inaamin niyang siya'y lumampas, 'di ba?
Yes.
At sinasabi niya hindi naman nila sinasadya. Pa hindi ko alam kung paano yung hindi sinasadya o hindi ano, pero siguro mali yung kanilang survey or mali yung unang sipat nila diyan.
Mm. Mm.
O so assuming it's good faith, your, ah, ah, good faith yung yung pagka pagka oo, o ng fence mo kung ano man 'yan.
Mm-hmm. Pagka-build mo ng bahay, ng fence mo, whatever, okay.
Kung good faith 'yan, ah, ang recourse kasi nung una muna ang gawin niyo yung two meters at six meters i- i-settle niyo muna 'yan.
Sino ba ang dapat magsasabi kung two meters or six meters?
Puwede kayong okey, puwede kayong pumunta sa L G U at ipa-measure niyo talaga kasi sila yung may alam, eh.
Yan.
Sa Registry of Deeds yung based on the the kung may titulo kayo, may titulo may titulo sila.
Ano ba yan? Geodetic engineer.
Yes, oo. So, na, ah, you will agree on this geodetic engineer and you will abide by what, um, this geodetic engineer or this surveyor will say.
Yan.
Kasi yung two meters sa survey niyo, yung six meters sa survey nila. Eh, bakit kayo magbabayad, eh, malaking bagay yung malaman niyo muna kung magkano at kung gaan at ilan.
Oo. At ilan?
So, first thing you do is you get, um, you agree on one survey.
Oo. Kasi bakit yung isa nag-jump agad into conclusion na gusto niya fifty thousand kaagad bayaran mo ko tsaka nag-abogado pa ako, eh, pwede naman hong solusyonan niya ng hindi nag-aabogado.
Okey, 'pag 'pag if you're a if good faith, kunyari assuming na-settle na nila kung two meters or six meters man 'yan.
Oo.
and you're a good faith builder na nag-encroach, ah, ang mga options ay either, ah, pwede mong, ah, offer to buy, yun ang gusto nila, eh, 'di ba?
Mhm.
To offer to buy, alam nila yung kanilang karapatan, to offer the buy the property, ah, at a price that that will be settled by the parties.
Eh, ayaw nga mag-settle.
'Pag ga
Nag-aaway nga sila, yung isa gusto niya singkwenta, yung isa gusto niya thirty-five.
Ay, ah, 'pag gan'to kasi pwede nang magkaso na kayo, I meaning just to present it to the court and the court will then now mediate decide.
Ah. Decide, okey.
Ah, so ang mga ano din either, ah, kunyari kung magtayo na kayo ng bahay diyan at, ah, gusto mo na lang bilhin, kung hindi kayo mag magkasundo, eh, pumunta na lang kayong korte. Kasi nga para maano kasi ang karapatan ng owner actually is to destroy.
Ayan. Hmm. Ah, may karapatan talaga si owner to dis okey, ang tanong ang tanong, eh, sinisingil niya ako ng abogado fee, pwede ba 'yon?
'Di ba? To destroy, oo. Not yet, dahil wala pa naman kayong kaso, 'di ba?
Hindi, pero papaano kung nana no okey ganito, ang korte rin ba ang magsasabi kung magbabayad sila ng abogado o hindi?
Yes, the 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 judgment includes, ah, attorney's fees, ah, any other damages if it's warranted. But the thing is at the same time itad ime-mediation kayo niyan, eh. Eh, these are one of the things na ime-mediation.
Ah. So 'pag imi-mediation 'yan, maaaring ma-lessen yung bayad kung gusto nung may-ari, eh, kung matigas yung may-ari wala tayong magagawa, gano'n ba 'yon?
Yes. Kung matigas yung may-ari at o sige 'wag mo na lang ayaw na lang ayaw niya na mabayaran, then the right is actually to destroy the ano, kasi sa kan
Hmm. So wala kang magagawa friend kasi ikaw ang nag-encroach. So, yun nga lang, the just compensation can be attained only through the judge, oo.
Ang good faith lang oh, oh. Kung gan'tong hindi na kayo magkasundo.
Hindi na magkasundo.
Kasi the best case scenario is magkasundo na kayo ngayon pa lang.
Correct, para wala ng issue.
Ngayon pa lang, wala ng issue, oo.
Oh, pakumbaba ka na lang, oo, sabihin mo, "Sige na nga ho, okey na."
Depe pero first of all is that determine mo first if it's really two or six meters, ha, malaking bagay yun, times three.
Yeah. Oo nga, times three ang laki no'n, ah. Eh, kung singkwenta 'di ba, hindi hindi biro yun, 'di ba?
Hmm, malaki oo.
Okey, sige. Oo, dapat may 'tsaka agree kayo kasi medyo detik naman, eh.
Oo, oo na madali. Oo, first agree on it and then from then on, eh, dun niyo dun kayo na parang, ah, mas mas logical at mas ano, mas factual ang point of negotia eh, talagang hindi kayo magkakasundo kung two at six at yung fifty thousand based on six.
Oo. Mm. Correct.
Eh, ang six meters, eh, siyempre area yun, eh, how it's exponential ang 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 laki nun, ah, mm.
Correct. Yeah, okey. Oh, gusto nating batiin of course si Babe Marshall Angelico Castro at kay Dick Castro, good evening. Kay, ah, Lisa Apaya, kay Fred Banzuelo, ang pinapabati niya ang buong Banzuelo family sa Romblon.
Ay, ano.
Layo, Romblon, Canada, Romblon, yung mga oo, land down under, yung mga ganyan, ha.
Oo, kung saan-saan tayo. Ah, sa Romblon 'di ba dun dun yung mga marmol?
Oo, yes.
Yes.
Oo, tsaka mga peanut butters.
Ah, yes, oo
Ayan, masarap 'yan. Oh, eto naman, si Hannah. Siya ay thirty-two years old ng Pasig. Ang tanong niya, ask ko lang po for clarification, if medical and dental services are subject to V A T. Naka, B I R to.
Oo. <laughs>
<laughs> According to B I R, any institution with an annual income exceeding three million should be V A T registered. Pero sa Section one oh nine G of the National Internal Revenue Code of nineteen ninety-seven, nakalagay naman na medical dental service are V A T exempted, except if rendered by professionals. Medyo nalilit, pati ako nalito na.
Nalito ka ba? Okey, sige.
Oo. Ano ba talaga yan? Ano ba tama?
Okey, ang medical and dental services are V A T exempt if they are rendered inside hospitals and and accredited cli oo, oo, 'pag nasa ospital ka o yung dental mo nasa ospital, 'di ba?
Ah, okay. Got it, got it. Okay.
Pero kung, ah, stand-alone clinic
Yun ang may twelve percent V A T.
yun ang may twelve percent V A T.
Bakit may variation? Bakit ganun?
Ay, hindi ko alam sa B I R pero hmm, pero gano'n 'yun.
Ah, bakit po ganun?
So, for example, ang medical mo nasa ospital, oh, 'di 'yan. Pero kung pumunta ka sa clinic Hmm.
Hindi, tanong ko, yung pagki-cleaning ng ngipin, question lang ah.
Hindi, for example nagpa-opera ka, yung operation mo sa loob ng ospital itself is, ah
Oo. May V A T din eh.
Hindi rin, hindi. Dapat V A T exempt 'yun 'pag 'pag within accredited hospitals.
Really?
Yes, pero yung P F ni doctor kung sa clinic niya siningil, 'di ba, clinic.
May V A T yun.
May may V A T 'yun.
So, kunwari, sa loob ako ng ospital, when I say sa loob ng ospital, yung clinic ng doktor nasa loob ng ospital, iba rin yun, may V A T din yun.
Oo, may V A T 'yun.
Kasi hindi siya as in ospital na ospital, ganon.
Oo, kasi alam mo ang 'di ba ang even though hindi ba okey, ang alam ko, ah, ang ospital is the the really the rooms, but yung mga clinics sa mga doktor, they're like condos actually.
Ano ba yun? Yes, they rent, I mean, the hospital rents rent it out.
Oo. Or sells that oo.
Oo, the property.
So, technically the it's the doctors who owns the the clinic.
Oo.
It's not connected with the they're just allowed to practice in the they're allowed.
Yes. Eh, so ang dentistry, no no matter what, V A T ka kasi di mo naman ginagawa sa loob ng E R yun.
Well, unless it's a dent unless it's a severe dental procedure na kailangan na nasa ospital ka.
<laughs> Ah, okey.
Kasi ako naalala ko yung anak ko nung, ah, one year before siya mag one year old, lahat ng ngipin niya sira.
Oo. Oh my, ang ginawa?
Oh, eh eh, apparently kasi nadadelikado yung pagbubuntis ko nung first trim muntik-muntikan na, it affected yung baby teeth niya. Kailangan sa ospital ko Patanggal ang ngipin niya ha, hindi sa normal na clinic. Kasi kailangan siyang i-sedate.
Ah, may me may medical procedure.
Yes, kailangan siyang naka-general sedation at madaming ngipin.
Ah, may gano'n. Okey, understand, I understand, okey.
So, dental procedure talaga siya.
Pero kung mga clinic sa labas at clinic sa loob ng ospital, may V A T.
May V A T, mm.
'Yon, maliwanag sa atin lahat 'yon.
Hmm.
Oh, gusto ko lamang batiin muli si Pastor George Pilotin. Magandang gabi po. Hi, Pastor George. Good evening. And kay, ah, kay Michelle Angela Reglos, good evening, pabati po. Ah, Agustin Katapang and Katapang family. Magandang magandang, hindi sila matapang, katapang sila.
Kakatapang sila. Brave sila. Oo, atapang atao.
Atapang sila angkan.
Oo nga. <chuckles> Alam mo ba yung Atapang Atao?
Mm, sige.
Si ano eh, da da ang yumaong si Rene Requiestas.
<laughs>
Comedic genius din yun, ah.
Yes, oo. Yes, ay <chuckles> okey, sige.
<chuckles>
Oh, eto naman, sabi naman ni Noel ng Quezon City, siya ay thirty-eight years old, asking for an O F W friend.
Mm.
Pinadalhan siya ng summon ng D M W dahil naka-mismatch dati yung employer name niya sa O E C versus the residence I D.
Residence I D, oh, so 'di nagtutugma.
Naayos na yon at bumalik na siya sa employer. Pero nasa summon, kailangan daw niyang mag-submit ng verified reply. Legal document po ba ito na dapat i-notarize?
Ay, ang gandang tanong 'yan.
Okay.
What's the difference between a verified document and a notarized document?
And a notarized, yes.
A verified document is one wherein ang nagve-verify ay yung gumagawa.
Okay.
Sinasabi niya na ang dokumentong ito ay ginawa ko, I use per from personal knowledge, I certify that yung mga sinabi ko dito ay totoo at, ah, galing sa aking sariling kaalaman at ito ay hindi para sa, um, ah, pakay na ilegal.
Hmm.
That's a verification.
Yan ang verified document.
That's a verification, so it can be in English or Tagalog. So I attest that I am the one who caused in English, I'm the one who caused the preparation of this document, and I attest that it is based on my own personal knowledge, uh, and that I attest that all, everything here is as is true as far as I'm concerned, more or less.
Okay. Yes. Okay. Hmm.
That's a verification. And then, ino-notarize yun.
Okay.
Okay. So a notarization is, uh, done by a notary public. A nota
You mean to say, abogado ang gumawa?
Oo, kasi a notary public must be a lawyer.
Okay. So, ibig sabihin, pwede siyang isang salaysay na ang gumawa nun ay lawyer?
Okey. Oo, ang notary no, ang verification is always by the one who made the document, meaning yung talagang author nun. So, kung ikaw, ikaw mismo, yung friend mo mismo.
Okay.
Ang notarization is one wherein the notary public will just attest na itong taong 'to who is saying that verify verifying the contents is the one who signed it.
Okay. So, ibig sabihin, although ang ang ang, ah, ang notarization, pwedeng ikaw ang gumawa, pwedeng abogado ang gumawa, pero yung mismong notary, ganun ba yon?
Kasi kasi he signed it in front of me, eh. Hindi, ang verifi ang notarization always the notary ang gagawa nun.
Hindi, ibig sabihin yung yung laman nung laman nung sulat, Na in nung documentation na yun?
Ang laman nung Ikaw ang nagve-verify nung laman, ang notary ang notary public ay nagno-notarize lang, ibig sabihin na ikaw ang pumirma niyang ginawa mo.
Ah. Ah, okey nakuha ko. So, puwedeng ang isang verified document ay notaryado rin?
Mm. Must be notarized.
Ah, so ang notaryo siyempre abogado.
Not all documents are not all documents are verified, but if a document is needs to be verified, it must be also notarized. Kung kung sa pagkakataong ito.
Ayan. Ayan, ayan napaka-ano ha, napaka anong tawag dito?
Mm. Mm. Kasi parang you verify ay what's a very 'di ba, veritas, truth.
Oo, oo, true.
Oh, 'di ba? So the verification is just ano, of saying na I attest to the truth of what I said here. So it's only the the one who made it who can verify.
'Yan, okey.
The notary cannot attest to the truth of what you're saying, ay but the notary can only attest, "He is the one who made this document in front and he signed it in front of me."
Mm. Ayan, okey. Naku, ah, dati may ganyan-ganyan dati do'n sa hearing-hearing, ah.
Ay, oo, alam ko. Sa hearing 'di ba pinaglalaba <laughs> Oo, kaya ako alam mo ayoko ng magnotaryo.
Ah, pati ngayon meron din, may may issue-issue rin, ha.
Dati notaryo ako, eh, sa Quezon City.
Ah.
Pero ayoko na magnotaryo kasi nga parang napapatawag ako sa korte, eh.
Oo nga.
Dahil mag-aaway yung document. So ang sasabihin ko lang ay, "Oo, humarap sila sa'kin dalawa, pinirmahan nila 'yan."
Oo. Ayan, oh, sige but anyway, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong gabing ito.
Mm.
Alam namin sa ibang mga kababayan natin hindi nakakapanood dahil wala silang kuryente at ngayon ay binabayo pa ng, ah, malalakas na hangin at ng ulan.
Oo.
Ingat po kayong lahat diyan sa may, ah, mga kababayan natin diyan sa may Visayas at yung iba sa areas of Mindanao. Take good care and, ah, of course, prayers for all of you. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako ang inyong Abogada De Campanilla, si Attorney Peegee. Mag-iingat po tayong lahat.
Bye everyone! God bless you all!